Yo guys, share ko lang guys kung nasaan tayo ngayon. So, ayan. Andito tayo sa may Tumana, Barangay Tumana, sakop ng Marikina City. Ayan, tingnan nyo to guys. Ayan, ito palagi yung iniiwan pag uh, may karoon ng bagyo at saka tumaas yung tubig dyan sa may ilog, sa may Tumana River. Ayan o, parang <laughs> Ulysses. Ayan, tulad ng Ulysses nakaraan, ganito rin ang sitwasyon nila dito guys. Ayan, kawawa. Ayan, naglilinis na naman. Ayan o. Ayan, tambak na naman yung mga basura. Tuwing may bagyo at saka tumaas yung tubig dyan sa may ilog, ganito ang iniiwanan sa kanila dito. Ayan o. Ayan. Kawawa na naman sila sa paglilinis ng kanila kanilang mga bahay. Oh, ayan. Kikita nyo. Tapos brown out pa ngayon dito. Dito yan sa may Tumana, Barangay Tumana guys. Ayan o. Tambak na naman yung mga basura dahil siyempre pinasok na naman ng tubig baha yung kanilang mga bahay. Kaya ganito yan dito. Ayan. Yan, ito yung sitwasyon dito sa may Barangay Tumana o kaya Marikina tuwing may mga malalakas na ulan na dala ng bagyo. Ayan o, or typhoon. Ayan, makikita nyo. Grabe. Nung nakaraang Typhoon Ulysses, ganito rin yung sistema dito. Ayan o. Ayan. Kinabukasan, ganito na siya. Ayan. Hanggang doon yan sa may mga looban. Ayan, malapad pa kasi yan dyan eh. Ayan o. Ayan, mga basura. Hmm. Mga gamit nila na nabasa, nasisira. Ayan. So, ganyan sila dito. Ganyan ang sitwasyon dito tuwing tumaas yung tubig dyan sa may ilog. Ayan. Kanina may mga truck na dito. Ayan, kung makikita nyo, mayroon na rin heavy equipment dito. Ayan. Kanina may mga dump truck dito eh. Siguro nakargahan na. Tapos umalis na. Ayan. Palagay ko hanggang bukas pa ito malinis na naman to. Ayan. Grabe. So ito kasi yung bridge. Ayan, ipakita ko sa inyo yung bridge dito. Ayan.
So kanina maraming mga sasakyan dito nakapark mula kahapon nung tumaas yung tubig, pero ngayon unti-unti na nilang inaalis. Ayan. Sa tuwing tumaas yung tubig dyan, ayan, dito yan sila umaakyat at ng mga sasakyan. Ito kata, kapapatayo lang ng bahay na yan. Pero mataas yan eh. Kapapatayo lang yan. So ito yung bridge, ito yung ilog. Ayan o. Ayan yung Tumana River. Ayan. Na-dredging nga yan eh, dredging. Eh, bali, hinukay-hukay na yan. Tapos ginawa yung dike na yan, pero hindi pa rin umubra. Dahil sa grabing buhos ng ulan kahapon. Dalawang gabi. So ayan. Ang lawak ng ilog na yan. Ito yung Tumana River. Tapos ito yung Tumana Bridge. Tingnan nyo, may nakapark pang ng mga sasakyan. Ayan, ganito dito yung sitwasyon guys tuwing may bagyo. Kalau lumakas yung ulan. Ayan. Grabe, <laughs> kawawa dito. Ayan o, lawak niyan. Mula din. Tsaka mahaba yung ano na to. Mahaba yung ilog niya. Ayan o. Nakikita nyo may gumagawa dyan. Pero hindi pa kasi totally accomplished or tapos. Tapos yan, yung bakante na yan, pinapasok ng tubig yan. Pero although na may harang siya dyan, oh, yung pader na yan. Pero pag lumalim talaga yung tubig dito, wala. May nag-a-assist doon sa dulo. Pasok yan. Tapos dyan na banda, dyan yung village. Yan, dyan yung village. Dyan tayo uuwi. So yan. Ganito dito guys. Pagka tumaas yung ano, tumaas yung tubig. Ayan, nare-wrecker, nasira yata. Ayan o, yung iba hindi pa nakuha. Buti nga tinaasan yung bridge na to eh. Kaya lang, yung part na ito sa baba, pag lumalim talaga yung tubig dyan, pasok pa rin yung tubig dito. Ayan o, kahapon hindi yan matawiran dito. Malalim yung tubig dito. Kaya tingnan mo yun, tingnan nyo, may mga putik-putik. Ayan o. Tapos lalo na kung tumaas ng tumaas talaga, laabot yan dito sa gate na to. Ayan. Pero yung tulay na yan, hindi yan naapawan. So yan lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching.